Ang dami. Daming tao. Ayan guys. Ayan. Mag-iwan tayo ng sticker dito guys. Yan, yan, yan. Dito, dito. Ay, hindi. Dito na lang. Yan.
Slowly lang, slowly. Ay, wow! Good job, ah!
<laughs>
Wow, good job!
Oh, sigurado.
Good job! Don't jump, don't jump. This smile, look at the camera.
Ay.
Smile! Look at
Oh, tatalon yan, tatalon yan, tatalon. Iwan ulit tayo ng sticker dito, guys. Yan. Oh.
Sit down. Ay, wow! Good job. Video na mo siya. Yay!
And guys, nandito tayo ngayon sa My Heart. Yan, mag-iiwan tayo ng bakas dito. Yan. Ito. Siksik natin dito sa gilid. Yan. Yan guys.
Touch Superman. Oh, touch Superman.
Wow.
No?
Sa may lobo.
Happy?
Yeah. Ayan, dito tayo ngayon sa bandang dulo ng Baywalk. Ayan, sa tapat ng playground. Ayan, mag-iiwan din tayo ng bakas dito. Ayan. Dito sa Masinloc Tide Station. Ayan. Papatong natin dito sa ibabaw. Ayan. Ano, ganda ng ano. Ganda ng view. Wow. Ayan, papunta po ng San Salvador yung bangkang yan. Ayan, dun po yung San Salvador. Ayan, tapos dun po yung Napocor. Ayan.
Ayan o, guys. Ayan o, ang dami. Daming tao sa Baywalk.
Daming pets. Sleepy ka na, Nakong? Sleepy? Huh?
Wow.